Hello guys, ayan, magluluto po tayo. Magpe-prepare pala ng gagawing burong isda. Kape muna tayo. Kukunin ko lamang yung paglulutuan ng kanin. Ito, maghuhugas tayo ng bigas. Ito. At maggagawa po tayo ng burong isda. Una, hugasan muna natin ito. Bigas. Hugasang mabuti. Ang pagluluto ko po ng kanin ay tansya-tansya lamang po. Kasi hindi po ako nagsusukat. Opo. Ayan. Hugasan na po natin yung bigas. Ngayon po ay tutubigan na po natin at isasalang. Pag naluto po ito, piprepare ko naman po yung luya at ihahalo ko po dito mamaya. Lang po. Ayan. Nakasalang na po yung kanin. Ngayon po ay magbabalat po tayo ng luya. Dahil ito po yung pinaka-main na ingredient o ihahalo natin sa buro para po hindi po siya malansa. Opo. Tama ba yung term na ginamit ko? <laughs> Opo. Kasi habang tumatagal po, pag may luya ay mabango po yung buro. Ang paggawa po ng buro ay hindi po pare-parehas yung ginagawa.
Ayan. Pasensya na po. Ayan, hugasan na po yung luya. Ngayon po ay kakadkarin po natin. Ayan. Hugasan lang po natin sandali. Ayan. Ngayon po ay ating kakayodin. Ayan po. Ito ko pong gagawin pong buro ay buburuin ko po ito ng at least 2 weeks o mahigit pa. Kasi yun po yung tansyahan lang po. Ganun po yung paggawa ko ng buro. 2 weeks lang. Oh, kahit 15 days, 16 days po. Kasi ang ginagawa ko naman po ay kontihan lang. Ayan po. Pasensya na po sa mga nakasabit. <laughs> Ayan. Okay na po. Ayan.
Ayan, habang niluluto ko po yung kanin, nandito naman po ang aking alaga. Tapos lang po niyang magkape. Yan po.
מגיע לך הכל אתה, אחי, לך עם הלב. אתה לא יודע כמה אני אוהב אותך.
Napakabait po niyan. Yan. Katapos lang po niyang magkape. Ayan po.
אולי הוא בחילופי תשתית, אולי 3.5
Ayan po. Ayan. Ayan. Nakatayo po kayo sa may ano, sa may, yan, nakatayo po kayo sa may bote. Wala pong patungan. <laughs> Pasensya na po. Ayan. Ilagay ko lang po itong mga ginamit ko. Ayan po. Ah, hilaan mo. Oh, mao nga. Mao. Ayan. Hinintay ko lang pong maluto yung kanin. Ito, ganito lang po kaliit yung gagawin kong burong isda. Yung sakto-sakto lang po na pangkain.
Ito naman po yung isdang tilapia. Ayan. Isang pisngi lang po siya. Maliit lang po. Ayan, lilinisan ko lamang po. Ito, hihiwain lang po natin ito. Ayan po. Ayan. Ayan.
Ayan po. Sana po maging maganda po yung presentation ko ngayon sa paggawa ng buro. Maraming salamat po. God bless.